Na-recover kan Regional Mobile Force Battalion an nawalat na mga gamit pampasabog asin iba pang kagamitan kan Communist Terrorist Group sa Barangay San Vicente Grande, Daraga, Albay, aga kan nakaaging Martes. Kabali sa mga nakua an anom na cylindrical improvised explosive device, tulong cellphone, asin baterya nin cellphone. Sigon sa tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, nagpapatrolya ang grupo kan matiyempohan an nasambit na mga kagamitan na posibleng nawalat kan rebeldeng grupo makalihis an nangyaring engkwentro sa Barangay San Vicente, Jovellar kan nakalihis na Huwebes Santo.
May ganito po silang nakita, tumawag po sila agad dito sa otoridad, sa Daraga MPS, and then wag po nilang hahawakan yun. Kung maaari po, yung barangay official po, i-cordon po nila yung lugar at pagdating po ng responde, sila na po ang bahala.
Dugang pa kan tagapagtaram, dakulang katabangan an pagkaka-recover ninda kan nasambit na mga pampasabog sa kampanya ninda kontra insurhensya asin terorismo na saro sa mga nagiging ulang sa pag-uswag.
Yung other units po namin na sila po talaga ang natasking sa kabukiran na maglakad para po sa ganitong mga bagay. Meron po, patuloy po ang pag-conduct po ng Regional Mobile Force Battalion and Albay Provincial Mobile Force po natin. Nagka-conduct po sila ng mga ISO operations po para po patuloy po tayong magkaroon po ng magandang resulta.
Mientras tanto, sa ginibong follow-up operation kan PNP asin militar sa Purok 6, Barangay Matanglad, Pio Duran, Albay, matapos ang nangyaring engkwentro sa Jovellar, nakumpiskar man kan otoridad an maniba-ibang IED materials, electrical wires, IED components, power galvanometer, asin iba pang kagamitan na pigsasabing gamit sa paggibo nin bomba sa pigtutukdong lider asin bomb maker kan rebeldeng grupo. Apwera sa mga gamit pampasabog, may na-recover man an otoridad na sarong 38 caliber revolver na kargado nin limang bala. Arestado sa operasyon si alias Ramir, na pigsasabing an Vice Commanding Officer kan Sentro de Grabidad Sub-Regional Committee 3, Komiteng Probinsya. Nahahampang an suspek sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9516 asin 10591. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.